Sa mga pangunahing balita, tatlo arestado sa sinalakay na drug den sa Naga City. Mangingisda sa Mercedes, Camarines Norte, nadiskubring patay habang lula ng kanyang bangka. Sunog sumiklab sa isang paaralan sa Legazpi. At Libmanan at Lupi P N R Station, pinasinayaan na.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ikalabing walo ng Setyembre. Hindi na nakapalag pa ang tatlong individual matapos na salakayin ng P D E A CamSur ang isang hinihinalang drug den sa Naga City. Nakuha din mula sa kanila ang higit o mahigit walumpung libong pisong halaga ng shabu. May report si May Encinares.
Timbog ang tatlong individual sa sinalakay na drug den ng Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur sa Barangay Sabang, Naga City alas singko kuwarenta y singko ng hapon nitong Martes, Setyembre labing-sais. Kinilala ang pangunahing sospek na si alias Jim, kuwarenta y siyete anyos, technician at may-ari ng bahay na ginagawang drug den. Huli din ang dalawa pang sospek na sina alias Rick, kuwarenta y siyete anyos at alias Sol, kuwarenta y otso.
anyos na pawang mga residente ng naturang lungsod. Nakumpiska sa mga sospek ang siyam na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na labing tatlong gramo at nagkakahalaga ng eighty-eight thousand four hundred pesos. Ayon kay Investigation Agent five Adrian Fajardo, Provincial Officer ng P D E A CamSur, matagal nang gumagamit ng iligal na droga ang sospek na si alias Jim. Nagpapabaya din umano ang sospek sa tuwing may gagamit ng kanyang bahay para gumamit ng droga.
Uh, according sa kanya, sinisingil niya po yung kanyang mga parokyano na gustong gumamit ng illegal na droga sa bahay niya ng uh, thirty to fifty pesos bawat isa. So kadala, karamihan po ng mga parokyano na ito ni alias James is yung mga sabongero dahil ito pong uh, lugar kung saan natin nasakot itong suspect is malapit po sa sabungan.
Napag-alaman din na taong twenty twenty nang una nang makulong ang sospek dahil sa kasong pagnanakaw.
But uh, during the kuha natin, uh, pag-surveillance natin dito sa subject, napag-alaman na natin na dati na pala itong nakulong sa kasong pagnanakaw. Kung kaya uh, atin pong uh, tinutukan itong kaso na to dahil nga itong subject na si alias James, problema na rin po talaga dun sa kanyang uh, komunidad, sa kanyang barangay.
Sa ngayon, nasa kustodiya ng P D E A Bicol ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Patay na nang matagpuan ng isang mangingisda habang sakay ng kanyang bangka sa Mercedes, Camarines Norte. Posible umanong inatake sa puso ang sesenta y nuwebe anyos na biktima. Narito ang buong ulat. Nadiskubring wala ng buhay ang isang sesenta y nuwebe anyos na mangingisda habang palutang-lutang sa dagat sakay ng kanyang bangka sa Purok uno A, Barangay siyete Mercedes, Camarines Norte. Alas sais ng umaga nitong Miyerkules, Setyembre disisiete, nang madiskubre ng dalawang napadaang mangingisda ang bangkay ng biktima. Ayon kay Police Captain Arthur Borja, Acting Chief of Police ng Mercedes Municipal Police Station, huling nakitang buhay ang biktima noong Martes ng gabi, Setyembre disisais. Nagpaalam pa daw ang biktima sa kanyang pamilya na manghuhuli ng isda pero hindi na siya nakauwi pang buhay.
Sila po ay nasa gitna ng dagat, uh, mga fifteen kilometers away po from the shoreline of Mercedes. Ay nadaanan po nila itong ating biktima na kung saan yung kanya pong uh, fishing boat uh, li-, ay paikot-ikot po na umiikot-ikot doon sa dagat. Kaya po yung dalawa ay nilapitan po ito. Na kung saan nga po nang paglapit nila ay nakita po nila na uh, wala na pong malay ang uh, ating pong biktima.
Ayon sa pulisya, posible umanong inatake sa puso ang biktima at wala rin silang nakikitang foul play sa insidente.
Uh, yung Action taking nga po namin ay agad po kami nag-prepare ng request for postmortem examination. Subalit po yung pamilya ng biktima ay nag-waive na po at sila po ay naniniwalang wala naman pong foul play at yun nga po ay hindi na po nila pinagpa-autopsy po yung ano yung ating biktima.
Nanawagan naman ng Mercedes M P S sa mga mangingisda na huwag nang mamalaot pa kung masama ang pakiramdam o may iniinda ng karamdaman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Dahil sa pagtutulungan ng mga residente at ng mga guro, agad na natupok ang sumiklab na sunog sa isang paaralan sa Legazpi. Sinisilip naman na sanhi ng sunog ang sirang ceiling fan sa isang silid-aralan. May report si El Yanzon.
Basa at nagkalat ang mga computer at iba pang gamit sa I C T room na ito sa ikalawang palapag ng Victory Village Elementary School sa Barangay twenty-eight, Victory Village North, Legazpi matapos na masunog alas otso kaninang umaga. Kwento ni Noe Preliaguera, ang Project Development Officer one ng nasabing paaralan, nakita na lamang nila na may lumalabas ng maitim na usok sa naturang silid-aralan. Agad niya daw itong itinawag sa Bureau of Fire Protection habang pinagtutulungan naman ng mga guro at mga residente sa lugar ang pag-apula sa sunog.
Upon checking na hiling na ang kausa, so ceiling fan, orbit fan na deman nga ni siya nag-aandar, kailang ito nasulo so electric fan, tapos buminagsak duman sa mga uh, computer units, and then iyon na so nag-cause ki sulo duman.
Ayon sa B F P, umabot sa unang alarma ang sunog. Posible raw na ang sirang ceiling fan ang pinagmulan ng insidente.
Lagi na po namin pinapaalala sa mga ano natin, mga residente, kahit po sa mga schools na kapag halimbawa pauwi na tayo ng tapos na yung eskwela or magsasarado ng mga classroom, lagi po natin i-check ang ating mga electrical appliances na i-turn off natin yung lahat at maging ano din, tanggalin natin sila sa saksakan para sigurado tayo na hindi ito mag-cause ng sunog. Kasi mostly, karamihan ng mga nangyayaring sunog sa mga eskwelahan ay laging pinanggalingan ay ang kuryente dahil sa mga nakalimutan na appliances.
Sa kasalukuyan, inaalam pa rin ng otoridad ang halaga ng pinsala at ang pinakapinagmulan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Susunod, dating C T G member voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Sorsogon. Iba't ibang armas isinuko rin. At Bicol Media Practitioners isinailalim sa Weather and Disaster Reporting Seminar-Workshop ng PAGASA-DOST. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Sa mahigit labing limang taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante, naitaguyod ang kanilang pagninegosyo, zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Pido Garbin Junior at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia!
Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona kan Bicolandia! Viva! Viva la Virgen! Viva!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Sa pagnanais na makapagbagong buhay, isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang, o, ang boluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Sorsogon. Isinuko niya rin ang ilang kalibre ng armas at mga bala. May report si Mel Moral.
Sumuko sa mga otoridad sa Sorsogon ang trenta'y tres anyos na dating C T G member na si alias Abel. Base umano sa kwento ni Abel sa mga otoridad, taong two thousand nine nang nagsimula siyang mag-ensayo para makapasok sa Kilusang Larangang Guerrilla two sa Regional Committee three hanggang sa maging aktibong miyembro nito. Apat na kapatid din ni Abel ang naging kasapi rin ng kilusan. Ilan sa mga ito ay may mataas na posisyon umano. Taong two thousand nineteen nang magdesisyon daw siyang mag-lie low at nagtungo ng Maynila para bumuo ng pamilya at tuluyang magbagong buhay.
Sa isip niya, ma'am, na gusto niya nang magbago, ma'am, magbalik loob, uh, matahimik na pamumuhay kasama ang kanyang pamilya dahil nakita niya, ma'am, na habang lumalaki na ang mga anak niya, ayaw niya na yung magulong buhay, ma'am, na nagtatago sa pamahalaan. Ang gusto niyang tahimik, na magka- makapagpaumpisa ng uh, tahimik na buhay, makapagtrabaho, na walang kinatakutan, ma'am, na paghahabol ng uh, uh, sa pamahalaan, ma'am.
Kasabay ng kanyang pagsuko, boluntaryo niya ring itinurn over ang ilang mga armas katulad ng improvised shotgun, improvised magazine at ilang live ammunitions.
May mga binibigay na uh, kaukulang uh, pinansyal na asistensya, kasabay na po dyan ang livelihood para sa mga sumukong uh, uh, mga rebelde, ma'am, C T G uh, member. Kasabay na rin dyan po, ma'am, yung mga kaukulang uh, asistensya at uh, uh, kompensasyon, ma'am. Halimbawa po may mga dinala silang uh, kasama sa pagsuko ang kanilang mga armas, may kaukulang kompensasyon po na binibigay ang pamahalaan. And then, ma'am, uh, sa makipag-ugnayan lang po sa mga malapit na himpilan po ng pulisya or uh, Kasama po yung uh, uh, katuwang natin sa pagpapanatili ng uh, kaayusan at katahimikan ng uh, pwersa po ng uh, Armed Forces of the Philippines. May ganito rin pong uh, programa, ma'am, na katuwang ng uh, uh, Philippine National Police, ma'am.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Juban M P S ang sumukong rebelde para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Pinasinayahan na kahapon ang Lupi at Libmanan Station ng Philippine National Railways. Ang mga estasyong ito ay pagpapatunay daw ng pagtalima ng P N R sa utos ni Presidente Bongbong Marcos na gawing maayos at maginhawa ang kanilang serbisyo sa mga commuter. May report si El Yanzon.
Formal nang pinasinayaan ng Philippine National Railways o P N R ang Libmanan at Lupi Station kahapon, September seventeen. Batay sa ulat, two hundred thousand pesos ang inilaang pondo para sa pagsasaayos ng Lupi Station, habang seven million pesos naman ang inilaang pondo para sa konstruksyon ng Libmanan Station na parehong natapos ngayong buwan. Ayon kay P N R Chairman Michael Macapagal, ang mga estasyong ito ay pagpapatunay ng kanilang pagtalima sa utos ni Presidente Bongbong Marcos na gawing maayos at maginhawa ang serbisyo ng P N R para sa mga commuter.
The main objective is really to follow the President's uh, SONA speech, whereby he mentioned na gusto niya na diretso ang linya from Calamba, Laguna to Quezon, Quezon to Bicol. And dito sa Bicol, dinadagdagan na namin dahan-dahan ang mga istasyon. Ang plano ho kasi ng P N R that by twenty twenty-six, by next year, yung panawagan ng ating mahal na Pangulo, masunod na.
Suportado naman ni Lupi Acting Mayor Noel Agravante at Libmanan Acting Mayor Ariel Orino ang bagong istasyon ng P N R sa kanilang mga bayan.
Naghihintay po kami, uh, uh, kumbaga magkakaroon ng uh, proper coordination ang uh, L G U. So kanina sa message ko sinabi ko na anumang support na pwedeng uh, i-extend namin sa P N R, nandun lang po ang local government unit of uh, Lupi.
Makikitabangan, mahagad kami ng tabang sa P N R, sa D O T R, ah, as in, uh, garo counterparting na sistema, tanganing uh, makakaag kita dyan ng fence lamang, tangani pong ma, uh, sa mga maharong na parte, digdi yun nasakop kan Libmanan, tangani pong maibitaran ta ang mga untoward incidents.
Kaugnay nito, sa November, target naman na buksan ang Ragay Station, habang target ding buksan sa Disyembre ang Tagkawayan Station na mag-uugnay sa Bicol at Southern Tagalog.
In the next few months, ang expansion ni P N R will be going north.
Possible, uh, yung ano namin target is Tagkawayan, yun ang pinaka-ultimate target. Uh, along the way, magre-repair kami ng mga stations, yung Sipocot stations and other stations going north, Ragay, Tagkawayan, yun ang mga stations na uh, nasa pipeline na i-repair po.
Kasunod ng inaugurasyon, nagkaroon rin ng trial run ng tren bilang paghahanda sa pagbubukas ng biyaheng Naga-Lupi sa susunod na buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Isinailalim sa Weather and Disaster Reporting Seminar-Workshop ng PAGASA D O S T ang ilang kawani ng media sa Kabikolan. Layunin ng aktibidad, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Higit sa apatnapung media practitioners mula sa Albay at Sorsogon ang isinailalim sa Weather and Disaster Reporting Seminar-Workshop ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ng Department of Science and Technology o D O S T na ginanap kahapon sa lungsod ng Legazpi. Ayon sa tanggapan, layunin ng aktibidad na mapalawak ang kaalaman ng media practitioners lalo na sa mga ginagamit nilang technical terms. Layunin din nila na sa tulong ng media, mas mapaintindi sa publiko ang mga terminolohiyang ito sa pinakasimpleng paraan.
Yung dito mismo sa Southern Luzon, ayun po ang ano kasi may basihan tayo. Kaya po nagkalalagay tayo ng mga localized forecast para masigurado ang ano natin, declaration.
Ilan sa mga tinalakay sa aktibidad ay ang weather systems na nakakaapekto sa bansa, rainfall warning system, flood forecasting at warning services sa Bicol River Basin at tropical cyclone tracking. Ipinasilip din sa mga dumalo ang PAGASA National Hydromet Observing Network o Panahon Alert System na isang web application na magagamit sa weather forecasts.
Ang ginagamit natin yan para ma-determine yan yung radar. Kaya po, pag nagbigay tayo ng forecast, naaano natin yung mga lugar kagaya ng mga munisipyo, uh, mga karatig na lugar, napipinpoint na po natin dahil sa ating mga radar.
Samantala, hinihikayat din ng PAGASA ang publiko na tumutok lamang sa mga lehitimong Facebook page para maiwasan ang pagkalat ng mga maling impormasyon at mga peking balita tungkol sa panahon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat!